Tong yung bata, ah.
Oh, sige na.
Nay!
Ka! Ka! Cherry, pangako, magbabayad ako. Ka! Pero wag ngayon, wala akong ibabayad sa'yo.
Tay!
Anak mo? Dalaga na. Ganda pa.
Dugo at lamang ko itong ibabayad ko sa'yo. Malaking halaga to.
Yun lahat ang sasabihin ko sa'yo. Tandaan mo, napakalaki ng utang sa akin ng tatay mo. Ikaw ang magbabayad ng lahat ng yun. Bihis ka. Bagong kang guest.
Parang nag-iisa lamang po ako sa mundo po na yun.
Lecheng buhay to. Mamalasin ka nga naman talaga. Panalo na, natalo pa eh. Hoy, ikaw, kung hindi ka mag-aakyat ng pera dito sa bahay, iluluto na lang kita, ha? O nga!
Tay, eto po oh. May dala po akong pera. Marami pa ako nabenta kanina sa Sampaguita, kaya may pang-ulam po tayo.
Eh ano naman ang mabibili niyang barya-barya mong kinita? Eh kulang pa yan, pantaya ako sa sabong eh.
Paano kung itigil niyo na lang po yung pagsasabong niyo? Ang laki po kasi ng pinagbago ninyo eh. Wala na po kayong ibang iniisip kundi yung manok tsaka pantaya ninyo.
Hoy, tumigil ka nga, huwag mo nga akong pakialaman ha. Alam mo, ikaw ang malas dito sa pamamahay na to eh. Kung hindi ka nagkasakit noon, eh di sana hindi naubos ang pera namin ng nanay mo. Sana mayaman na kami ngayon! May bamayad!
Tay! Tay, wag po!
Kamingay! Siguro naman pwede na kitang singilin ngayon sa mga utang mo noon.
Tay, wala naman akong utang sa inyo eh!
Anong wala? Naubos ka yung pera ko. Sasaktan ka sana! Tahimik ka! Ikaw maingay! Tahimik ka!
Marta, huwag mong bibintangan ng tatay mo ng kung ano-ano. Mabigat yan eh.
Hindi ako nagbibintang.
Ha?
Nay, totoo po lahat ng sinasabi ko.
Hinding-hindi ako maniniwala sa kasinungalingan mo dahil hindi magagawa yun sa'yo ng tatay mo. Kahit kailan. Huwag mo nang uulitin yan, ha? Huwag mo nang uulitin yan. Naintindihan mo? Mag-aral ka. Mag-aral ka. Huwag ka sinungaling.
Nay!
Marta,
Nay, huwag niyo na po akong iwan, Nay. Sige na, Nay, please. Please, sasama na lang ako sa inyo. O kaya magtatrabaho na lang din po ako. Huwag niyo na po akong iwan.
hindi naman ako papayag ng ganun. Kaya nga ako aalis, hindi ba? Kaya ako magtatrabaho sa malayo para makapag-aral ka, para maganda buhay mo. Tapos magtatrabaho ka, hindi pwede.
Nay, pwede naman yun. Kaya ko naman magtrabaho eh. Promise po, hindi po ako magiging pabigat sa inyo.
Marta, anak, ano bang kinakatakot mo? Andito naman ang tatay mo eh. Hindi ka naman pababayaan yan. Tong, yung binilin ko sa'yo, ha? Huwag mong pababayaan itong si Marta. Baka naman lahat ng padala ko eh, ipangsabong mo lang.
Oh, ito na namang pagsasabong ko nakita mo. Sige na. Ako na bahala dyan.
Nay, please po, huwag niyo akong iwan dito mag-isa. Please po.
Anak,
Nay, please po, Nay.
anak, pasensya ka na ha.
Nay, Nay.
Pero yung susundo kasi sa akin tumawag na andyan na. Ha? Kailangan ko na umalis, ha? Pasensya ka na.
Huwag niyo akong iwan mag-isa.
Tatawag ako sa'yo, ha? Magpapakabait ka dito, ha?
Nay!
Sige na.
Sige na, ako nang bahala dyan.
Nay, ayoko, Nay! Nay, dito ka lang.
Tong yung bata, ah.
Nay, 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 dito ka lang.
Oh, sige na.
Please po. Dito ka na lang po.
Marta, sige na, anak.
Dito ka na lang.
Andyan ang tatay mo. Sige na.
Ayoko, dito ka na lang, Nay. Nay!
Masok ka na rito sa loob.
Nay!
Ah! Yeah. Jerry. Jerry, pangako, magbabayad ako. Sa makalawa, darating yung pera ng asawa ko.
Kung wala ka palang pera, huwag kang tumaya na malaki. 100,000 na yung utang mo sa akin. 100,000.
Jerry. Jerry. Oo, hindi na ako tataya. Pangako yan. Magbabayad ako.
Tay! Tay!
Anak mo? Dalaga na. Ang ganda pa. Alam ko na. Alam ko na kung paano ka makakabayad sa akin. Iya.
Tay! Tay, ano to, Tay? Tay! Tay! Tay!
Nak, pasensya ka na. Wala akong magawa eh.
Tay, hindi. Tay, huwag niyo naman gawin sa akin to. Tay, huwag niyo naman ako ibigay sa kanila.
Jerry! Jerry!
Bitawan niyo ko, Tay. Tay.
Dugo at lamang ko tong ibabayad ko sa'yo. Ha? Malaking halaga to. Anak ko to eh. Eh, alam mo namang wala man lang sukli.
Tay.
Ha? Eh, kailangan ko rin ng perang panimula, Jerry. Ano?
Tay, bitawan niyo na ako. Tay, tay, huwag niyo naman gawin sa akin to, Tay.
No?
Sige na.
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Tay, napakawalang iya niyo! Hindi ko kayo mapapatawad! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
Susugal-sugal ka pa.
Magkikising ako.
Bitawan niyo ako! Ayoko.
Ang ganda rin mo. Mm.
Mr. Morales! Bago namin putahe.
Ay, Mr. Morales, batang-bata pa yan. Ganda. Bango, no? <laughs> Alam mo.
Sige, dali mo siya sa akin.
Anong dadalhin? Ayoko.
Wala ka nang pakialam dyan. Nakakahiya ka.
Isa.
Uy, ka na! Bumato kay Mr. Morales.
Sir, mukhang labag sa loob ng babae yung pinapagawa niyo. Sigurado ba kayo dito yan para magtrabaho? Maawa naman po kayo, batang-bata pa yan.
Ano pakialam mo? Bantay ka lang dyan. Ha?
Ma, sumagot ka, Ma. Nay! Nay!
<clears throat> Ayos ko. Ayoko ng pasaway dito. Gawin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo. Tandaan mo! Napakalaki ng utang sa akin ng tatay mo. At ikaw, ikaw ang magbabayad ng lahat ng yun. Bihis ka. May bagong kang guest. Bilisan mo.
Ayoko na! Ayoko na! Nay! Nay!
Tapos ka na ba?
Tama, ayoko na! Tama na! Tama na, ayoko na. Pagod na pagod na ako.
Matakot, matakas kita.
Huwag kang mag-alala. Ligtas ka na.
Sino ka?
Kalma, kalma. Hindi ako masamang tao. Ako si Daniel. Gwardiya ako dun sa beer house. Gusto lang kitang tulungan. Pasensya ka na kung inuwi kita nang di mo alam. Kamusta yung pakiramdam mo?
Gusto ko lang malaman. Ba't mo ako tinulungan?
Kasi gusto kita. Nung una kitang makita sa club, nahulog na yung loob ko sa'yo. Kaya nagantay ako ng pagkakataon para maligtas ka kasi alam ko hindi ka bagay dun, Marta.
Mare!
Bakit?
Naku, Mare! Hindi mo kakayanin ang ibabalita ko sa'yo. Ewan lang kung totoo.
Ano ba yun?
Galing akong palengke. Nakita ko yung kapitbahay natin si Agnes. Alam mo ba kung ano sinabi?
Ano nga, ano?
Yung asawa mo, binenta yung inaanak ko. Ha? Tapos ibinayad niya sa utang.
Alam mo ikaw, hindi totoo yung pinagsasasabi mo, ha? Bawiin mo yan kung hindi magkakagulo tayong dalawa rito ngayon.
Kasalanan ko pa, ha? Bakit kaya hindi ka umuwi sa bahay mo nang malaman mo ang totoo?
Kita mo? Umiinom ka na naman?
Biglaan naman yata yung pagdating mo. Hindi ka man lang nagpasabi.
Ito lang ba talaga inaatupag mo habang nagtatrabaho ako, nagpapakahirap ako, umiinom ka lang lagi?
Kaya ka lang ba umuwi dito? Ha? Para sermonan ako?
Umuwi ako rito, hinahanap ko yung anak ko. Totoo ba? Ibinayad mo sa utang mo? Nasaan si Marta? Nasaan?
Andun, sa beer house.
Doon sa beer house ng sabongero mong kaibigan. Ha? Eh, totoo nga! Totoo nga! Pakawalang hiya mo? Sige! Sige, sasaktan mo ako?
Ito gusto mo? Ha? Ito gusto mo para magkaaway tayo? Ha? Ah!
Sige!
Papatayin ako ni Jerry kapag hindi ako nakabayad sa kanya.
Eh malamang totoo rin yung sinusumbong ng anak mo sa akin. Totoo rin yun, yung kababuyan mo. Napakawalang hiya mo!
Kapa! Tigil ka! Hoy! Hoy! Ah! Ano ba? Sumusobra ka na! Kanina ka pa, ha?
Aray ko!
Des! Des! Pasensya ka na. Alam mo naman lasing ako eh. Ikaw naman kasi kinukulit mo pa ako.
Huwag kong hawakan! Huwag mo akong hawakan. Wala ka ng asawa. Iiwanan na kita.
Des! Huwag naman ganun. Huwag mo akong iwan.
Pwede ba?
Des!
Dapat matagal ko na itong ginawa, Totong.
Des!
Napakawalang hiya mo, napakababoy mo!
Des! Des!
Tong?
Des! Oh!
Tong?
Oh!
Tong? Tong, ano nangyayari? Tong! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong!
Thank you. Ang sipag naman talaga.
Ay, nako. At syempre, mas lalong magsisipag kasi nandito ka na.
Oo nga eh. Pati ako na dadamay na rin sa pagkasipag mo. Ngayon, nag-iipon na rin ako.
Eh, meron nga akong naisip na bagong pagkakakitaan. Ano kaya kung mag-buy and sell business tayo? Pero bago yon, ba't natin unahin na puntahan yung pamilya mo? Hindi pa naman siguro huli yung lahat, di ba?
Hindi mo alam, Daniel, kung gaano kasama yung tatay ko.
Eh, yung nanay mo kaya?
Si nanay naman, mahal na mahal niya si tatay. Kahit anong mali ng tatay ko, kinakampihan niya pa rin. Kaya kahit gusto ko man silang kausapin, hindi rin naman nila ako papakinggan eh.
Marta, mahal. May bisita ka.
Anak.
Ba't nagpunta po kayo dito? Kung may problema po kayo, sana tinext nyo na lang po ako.
Marta, kaya lang naman kami nagpunta kasi miss na miss ka na namin, anak. Gusto naming humingi ng tawad sa lahat na nangyari. Pero masaya kami kasi meron na palang nag-aalaga sa'yo.
Daniel po.
Siya. Siya si Daniel. Siya yung nagligtas sa akin sa beer house nung binenta mo ko doon.
Patawarin mo ako, anak. Nagkamali ang tatay. Nakalimutan kita. Nakalimutan ko kayo ng nanay mo dahil sa pera. Yung isip ko kasi nakatuon lang sa sugal. At saka, naluto ng alak ang utak ko. Kaya nagawa kita ng masama. Patawarin mo ako, anak.
Huwag niyo akong hawakan. Lahat ng masasamang ginawa niyo sa akin, hindi hindi ko makakalimutan yun. Kaya hindi rin po kita mapapatawad. Umalis na po kayo, pwede ba? Umalis na lang kayo!
Tama na.
Alis na lang kayo!
Tong, halika na. Tama na. Halika na. Tong, bakit? Tong! Tong! Kuya! Kuya, tulungan niyo kami!
Tulong ho!
Tulong!
Tulong! Tulong! Tara! Tulong! Tulong!
Ang sakit lang isipin na hindi naman ganun kadaling kalimutan ng lahat. Pero Tay, tinapatawad na po kita.
Sana sinama na lang kita nung nagmamakaawa ka sa akin. Nung iyak ka ng iyak. Sana hindi nangyari sa'yo lahat yun. Ito nangyari sa amin ng tatay mo. Sa tingin ko, karma. Kasi hindi kami naging mabuting magulang sa'yo. Sana, anak, pabayaan mo makabawi pa si nanay sa'yo. Sana mapatawad mo ko. Lahat gagawin ko. Lahat gagawin ko.
Nay, hindi mo kailangan gawin yan, Nay.
Luluhod ako. Oh,
Nay, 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 hindi mo kailangan gawin yun, na.
patawarin mo ako, anak. Sorry. Sorry, anak.
Masakit isipin na may mga ama pala na kayang sirain ang buhay ng kanilang sariling mga anak. Literal na impyerno ang pinagdaanan ni Marta. Pero sa huli, kahit mahirap at masakit, ay mas pinili pa rin niya na patawarin ang kanyang ama.